Hello mga kakimchi! Yan, ito po tayo ngayon sa Katanggan ng tawag sa amin dito sa probinsya, no? So ito po tayo, manginginas po tayo mga kakimchi para may pangulam na naman tayo mamaya. So ito po yung dati, ang ulam po natin ay mga gulay-gulay na kita natin sa ating mga paligid. Ngayon po, ito po tayo sa yamang dagat kung saan po may tayo po ay manginginas para makahanap tayo ng pangulam. Mga kakimchi, pwede man tayo magganito. Kiyas-kiyas. Yan. Kapag narinig niyo po yung yan mga kakimchi, yan, ibig sabihin po meron po tayong nakuha. Ito na po yung pakinasin. Tawag sa amin ay tuway o dadagaton. Yan, mga kakimchi. Pwede naman tayo magkapa mga kakimchi, katulad ng ganito mga kakimchi. Mas better kasi mga kakimchi na magkapa tayo, no? So, mga kakimchi, yan. Katulad po nito, yan. At meron pang purpose mga kakimchi. Meron pa tayong mga kukunin pang mga foods dito sa yamang dagat po natin, mga kakimchi. Yan. Ito po tawag sa amin ay siyok. Yan, mga kakimchi. Ganun siya kaliit pero masarap siya mga kakimchi. Yan. Ito po masarap gataan. Sa ng mga papaya, mga ganun mga kakimchi. So, mas better po mga kakimchi, magganito po tayo ang pagkuha po ng aming mga pakinasin dito. Mahirap siya sa una, kailangan mong magkayod, kailangan mong magtiis para mayroon kang pangulam sa araw-araw. Maraming salamat sa panunood mga kakimchi. Paki-follow and like and share. Sa ganun po ay makatulong kayo sa akin. Thank you so much!